Pinatawag ng House of Representatives ang SMNI at ang host ng Laban Kasama ang Bayan na si Doc Lorraine Badoy at Ka Eric. Ito ay dahil umano sa 1.8 billion na traveling expenses ni Speaker Martin Romualdez.
1.8 billion ang travel. Kay Speaker Martin Romualdez, 1.8 billion ang travel cost niya.
Nako.
1.8 billion pesos.
For how long?
For almost one year lang.
For the entire Congress.
Sa kanya lang.
Sa kanya lang?
Oo, kaya nagtatanong itong ating source from Congress.
Is it true?
1.8 billion. Sabi niya, pakitanong kay Eric at paki-explain din. At pakitanong kay
Dahil sa pagtatanong na ito, binulatlat ng Committee on Legislative Franchise ng Kongreso ang prangkisa ng SMNI. Ang pag-uusisang ito ay naging mitya upang si Doc Lorraine Badoy at Ka Eric Celis ay i-cite in contempt ng Kongreso. Nakakulong ngayon si Ka Eric at Doc Lorraine sa Legislative Security Building sa Batasan. Pero ang investigasyon na ito na ginawa ng Kongreso ay nagbunga ng mas maraming tanong kaysa kasagutan. Ito dahil kinumpirma ni Secretary General Reginald Velasco na ang nagastos lamang ng House of Representatives para sa kanilang travels ay ang foreign travel expenses na ito na pumapatak ng 39,605,123 pesos and 61 centavos. Kasama na dyan ang House Speaker at ang lahat ng miyembro ng Kongreso. Kung uusisain natin ang traveling expenses ng House of Representatives, ang kanilang traveling expenses para sa 2023 ay merong budget allotment na 2 billion 66 million 245,000 pesos. So ngayon, kung 39 million lang naman pala ang kailangan ninyo para sa travels, para saan yung bilyong-bilyong pera na nirequest ninyo for traveling expenses? Noong 2022, ang budget allocation ng House of Representatives for traveling expenses ay 1 billion 631 million 956,000. Sa ngayon, pinag-uusapan na ang budget for 2024. At ang nire-request na budget ng House of Representatives ay 1 billion 399 million and 931,000 pesos. Para sa kalinawan ng lahat, ito ang nire-request nila, ito ang budget nila for 2023 at ito ang nagastos nila for 2022. Kung matatandaan nyo kanina, pinakita ko yung 1.6 billion na budget nila for traveling expenses at ito lang ang nagastos nila. Pero sa taong 2023 ay nagkaroon pa sila ng 2 bilyong budget.
At ito naman para sa taong 2024, sa kabila ng pagkumpirma nila na 39 million lang ang nagastos nila for traveling expenses, gusto nilang humingi ng 1.3 billion pesos traveling expenses. House Speaker Martin Romualdez and members of the House of Representatives, hindi kami dapat nahihirapan na magtanong sa inyo kung paano nyo ginagasta ang pera namin. Hindi nyo dapat ginagamit ang kapangyarihan ninyo para gipitin ang mga taong nagtatanong lang. Baka nakakalimutan nyo po, sovereignty resides in the people and all government authority emanates from them. Yung kapangyarihan nyo po galing sa tao, sa mga taong nagtatanong. Kami ang boss nyo, kaya pag tinatanong namin kayo, dapat sumasagot kayo.